Mabilis lang, no? Mabilis lang. Buti na lang dito wala naman naging problema sa mga machine, sa proseso, very smooth. Punta na ako ng hapon na para wala na masyadong tao. Pag umaga, medyo may pila rin kasi rito. Pero okay naman. Although may mga nababalitaan tayo na nagkaroon ng konting problema sa machine, pero mukhang wala namang major problem. So mabuti po yun. Marami pa tayong kailangan gawin. Isa sa talagang tututukan kung papalarin ay yung pag-institute ng mga institutionalize ng mga reforma natin. Kailangan pangmatagalan. Yung sinasabi natin na hindi dapat nakasentro sa isang tao, sa isang politiko, kahit sa isang grupo yung mga ginagawa natin na pagbabago. Kundi dapat pangmatagalan, pwede natin ipamana hanggang sa susunod na henerasyon. Na pagpanahon na para yung next set of leaders na ang mamumuno sa Pasig, mas madali nang maging mabuti, mas madali nang gumawa ng tama, at mas mahirap nang maging korap. Anong disqualification case?
Complaint, sir, filed against
Wala pa naman kaming natanggap. Pero ano naman yan eh, alam niyo naman po na yung kalaban namin talagang gagawin ng lahat. Lahat ng kalokohan, lahat ng distraction, subukan nila na gawin. Kaya kami, eh, dire-diretso lang. Di na para intindihin lahat ng kalokohan nila. Kung papansinin ko lahat ng kalokohan na ginagawa nila, walang mangyayari sa buhay ko, di ba? Kailangan dire-diretso lang, focus lang. Ngayon, wala naman akong ibang ano, kundi i-monitor yung sitwasyon ng eleksyon na maayos, mapayapa, okay lahat ng machines, security, okay naman. Tapos, syempre ako mismo na makaboto. Meeting de avance namin, o meeting de avance, ay masaya naman, overwhelming yung support. Nakakataba ng puso. So, ano po, talagang focus na lang, konti na lang. Antayin natin kung anong, ilang oras na lang, sasara na ang presinto. Sa mga supporters at sa lahat po, no, sa bawat isa, ang pagboto, yan po ay isang tungkulin natin sa ating bayan, sa ating lipunan. Sana siniseryoso po natin ito. Pumipili tayo ng naayon sa ating konsensya. Pero lahat naman ng makakarinig nito, halos lahat, nakaboto na rin, ano? So let's just wait for the results. Ano man maging resulta from national to local, to our councilors, let's all work together and But first of all, let's make sure that everything in terms of the elections, ano, it ends well, hanggang sa canvassing, hanggang sa proklamasyon ng mga mananalo. But the way it looks now, it looks like everything is going well. So hopefully, until this evening, until tomorrow, everything will be well, everything will be peaceful.